Hello guys, so welcome back. Uh, share ko lang tong uh, buwan na to kasi uh, ihatid ko na sana yung misis ko uh, ng isang gabi papuntang work. At itong bumungad sa amin, isang napakalaking, napakalinaw na full moon. As in, uh, napakaliwanag siya. Nakala ko, nagulat kami na uh, akala ko may bumbilya sa kalangitan. Yung pala, buwan lang. Yun lang napapansin ko kasi noon, nung maliit pa ako, yung buwan kasi parang hindi ganito kaliwanag eh, yung pagkakaalala ko. Lalo na pag yung sa city ka, kasi sa city kami nakatira eh. Marami ng mga street lights, so yung tendency yung moon hindi na ganun kaliwanag. Pero ito dito, dito sa Amerika, mas marami pang ilaw sa paligid. Pero parang mas lalong uh, tumingkad yung, yung, yung ilaw ng, ng moon. Kaya napakaliwanag talaga na, na akala mo may bumbilya sa kalangitan.